Good morning, guys. Sa ngayon guys, araw ng Sabado, walang pasok ang school, kaya ngayon naman guys, nag-aano naman tayo ng ano ba?
Yung
Ay, bako! Ayo ah.
Woo! Kakaano dito, dami po. Oo. Ano? Yan, ano ka mo?
Uy! Mahaba na. Mahaba na guys. Tingnan natin yung ano, yung dito natin mailabas yung bako nila Engineer Andy. Ayun guys, ito ayusin ko guys tong dumating na mga pintura at gulong guys dito. Kailangan guys malagyan natin to. Kailangan guys malagyan ng ano to. Kailangan guys malagyan ng ano to, ng mga tag price para sasalansan natin dito sa loob. So guys, oh. Guys, yung mga Bosny paint. Yan guys. Mga <clears throat> gulong ng bike, saka itong mga ano, ayos natin guys. Gaya ng sinabi ko, kailangan nasa may tag price siya, tapos may nasa tamang lokasyon para pag may bumili, hugot na lang ng hugot. Kaya yun ang gagawin natin guys. So guys, madali naman to guys. Gaya ng sinabi ko, sa ganitong klaseng negosyo, kailangan may mga tag price na yung mga paninda natin. Tamang lokasyon, malinis, para yung iba may expiration, mamonitor natin gaya nitong mga Bosny paint. May mga expiration to. Ito, ang expiration nito, manufacturing date August 15, 2023. 3 years to. 3 years. Manufacturing date 15/8/2023. Yan. Expiration, tagal-tagal pa. Yung ibang mga paninda natin, mga ano lang, mga 2 years, mga ganun. Kaya, uy, bakit kulang to? Bakit kulang to? Kailangan check natin.
Kailangan i-check natin yung ano, i-check natin yung mga dumating na ano, mga ano. Ito guys kasi nakaano na to eh. Kumbaga itong ano guys na to, itong mga dumating na to, na kinuha ng anak ko kahapon. Ito guys, by text lang to. By text lang kasi nga busy yung both side. Ako nagbabantay dito, yung anak ko nagtatrabaho. Bali, tinitext lang namin doon sa isang supplier namin sa ano, sa parteng Baliwag. Ito nga, medyo nagkamali nga, nadoble yung order niya kasi hindi ko alam sa Baliwag pala inano to, yung in-order niya. Kumbaga ipapackaging na. Tapos ang ginawa ko naman, doon ako pumunta sa isang supplier namin sa Pulilan. Kaya nadoble yung order. Kung ano yung order niya ang doon sa Baliwag, siya ko naman kinuha sa Pulilan. Kaya siyempre, sa mga ganitong transaksyon, pagka na-out na sa kanila, kumbaga nakaano na, nakalabas na sa computer yung mga ano, kailangan kunin mo. Kailangan kunin talaga yun. Kaya okay lang kasi ito namang items na in-order namin, isa sa mga in demand na mga produkto gaya ng mga oil, mga pintura, mga gulong. Yan. Walang problema kasi para kahit marami tayong stock, madali naman i-benta yung mga ganitong klaseng items. <clears throat> So yan guys, i-check natin kung ilang, kasi ano na to eh, hindi na ito yung dati. Parang manual na lang itong yung resibo nila ngayon eh. Manual na lang ba? Manual. Hindi katulad nung isa, yung automatic, yung gaya sa mga <clears throat> supermarket, sa mga Jollibee, yung mga ginagamit nila na may resibo talaga. Nandoon yung mga bayad nila sa gobyerno na tax. Nandoon sa resibo na yun. Eh ito, iba yung resibo nila, kumbaga, hayaan mo na. Ay, talagang ganun eh. Kanya-kanyang diskarte sila, pero okay lang. Diskarte nila ito. Pero yung dapat talaga yung dati. Kaya, ito guys, che-checkin natin yung mga dumating na items. Boss ni 15, 25. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10.
2, 2, 4, 5, 5. Tapos itong CVT brake carburetor, brake carburetor cleaner, 6 ay 3, 3, 3. Uy. Parang kulang ah. 2, 4, 6, 8, 10. 5, 4, 5, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 13, 30, 0. Ganito lang guys.
Ito guys, mamaya-maya ko na ayusin to guys. Hindi ko pa naayos yung nasasabit yung mga ano, yung mga ano natin. Kaya ito, tapusin ko lang guys yung video na to. Mamaya ayusin ko na yung tamang ano. Guys. Ito guys yung stock namin sa loob. Ito. Medyo marami-rami na rin guys yung laman ng tindahan na ito. Bali, nag-combine na kami ng bunso ko kaya nalagdag-dagdagan niya talaga ito guys. Ito naman yung mga hindi na ano. Ito naman guys yung ano. Ito naman guys yung area na ito. Dito guys nakalagay yung mga hindi kayang kainin ng mga mababait na daga. Dito ko siya nagsasama-sama guys. Kasi mahirapan ng ngatain ng mga daga ito guys. Kasi halos bakal na ito mga ito. Ayan guys. Meron tayo mga aquarium. Ayan guys. Hindi na kayang ngatain ng mga daga ito. Kaya mga ngata ng daga guys, dito ko nilagay sa medyo lugar natin guys. Yan, yan. Mga interior, yan, ngata-ngata ng mga ito yan. So ito mga ito. Yan guys. Yan, medyo patuloy pa rin ako sa paglilinis. Hindi pa rin ganun tapos. Pero malaki na ang nagawa ko yan. Malinis na talaga yan. Yan sa area na lang na yan ako nakapokus. Yung mga sticker, naayos ko na guys. Yan, naayos ko na yung mga ano. Medyo to area to na lang. Yung mga interior. Yan, kinakain ng mabait yan. Kaya sinisecure natin. Yan guys. Ito, dito pa rin ako nakapokus sa mismong harapan. Yan. Guys, ito. Ayusin ko pa ito mamaya. Bali, ito yung pinakabungad ko guys. Kumbaga dito ko ini-entertain yung mga customer. Ito, hindi ko pa naiayos yung mga ano. Yan, yung pinaka ito. Ito yung mga, dito nakapokus yung, dito kami nagtatransaksyon ng mga bumibili. Yan. Kitang-kita na yung mga sticker, mga bolts. Yan, ayos na yan. Yan, medyo maganda na tingnan niya guys. Sa ganitong klaseng negosyo guys, kailangan talaga yung sa tamang lokasyon, may mga tag price na. Para kapag katulad niyan, iisa ko kapag bumili, mga tatlo. Kapag bumili na, kailangan hugot ka na ng hugot guys. Kasi pag hinanap mo pa, eh, maiinip. May mga customer, lalo na yung mga hindi ko kilala, yung mga first time lang sa tindahan namin, naiinip yun. Pero yung mga dati ko ng, minsan, yung mga dati ko ng customer, yung mga kabiruan ko, Yung mga customer ko talagang permanente. Kahit una siyang dumating, hindi ko talaga siya inuuna. <laughs> Kasi nakaintindihan niya yun eh. Ito nga guys, sa may mai-upload lang tayo sa ating video, sa ating YouTube channel. Comments lang kayo guys kung sa ganitong klaseng negosyo. Magtutulungan tayo. Kami, running for 7 months na ito. Simula nung tumigil ako bilang OFW. Ito na yung pinagkaabalahan ko, naging libangan ko habang ako'y naririto na sa Pinas. Kaya comment lang kayo, subscribe nyo channel ko. Tuturo tayo, magtutulungan tayo guys. Andiyan ang mga bodega sa naglipana dyan dito sa Bulacan, naglipana ang mga supplier natin ng mga warehouse. Meron tayong mga alam dyan. O, sige, paano guys? Hanggang sa muli. At ito, tatapusin ko na yung vlog na to, yung video na to. I-upload natin para maging active naman yung ating YouTube channel, yung ex-OFW Vlog. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Bye-bye guys.